Maganda ba ang tumira sa Spain? Okay ba ang buhay dito ng mga O F W? Maganda ba ang kitaan sa Spain? Ilan lang yan sa mga binablog ko dito sa aking uh, channel, Nathaniel Travels. Welcome mga kabayan, at pag-uusapan natin ngayon kung bakit ako tumira or tumagal na sa bansang España. Aminin ko man nung una, hindi ko binalak ang mag-abroad or maging isang O F W or tumira dito sa España. Pero eventually, tumagal ako dahil sa mga bagay-bagay na nagustuhan ko na dito sa Spain. Unang-una sa lahat is yung work-life balance na tinatawag. Dito kasi, um, ang work ko lang talaga bilang isang estudyante o pagtuturo ng English ay sixteen hours kada linggo. So imaginein mo yung aking, um, ang tawag nito, parang, um, bakante, no? Ang haba ng bakante ko, kaya nga pwede ka pang rumakit. So yon, kahit naman, uh, ang trabaho mo dito sa Spain ay sa restaurant or sa hotel or sa bahay, meron pa ring work-life balance. Kasi naniniwala yung mga Espanyol na, ang tawag nun, parang, uh, you are living not to work, but you are working not to live. Parang gano'n <laughs> ata yun. Paki-comment nga sa ating comment section kung alam nyo yung phrase na pinapaniwalaan nila. Ayan. Ang pangalawa ay syempre Spanish. Sa Pilipinas, nag-aral ako ng Espanyol at dito ko naipra-practice yung Espanyol. Kahit na minsan hindi ka nakikipag-usap sa kanila, pero pag na-overhear mo lang sila, napra-practice ko at feel ko naman na-improve ko yung Spanish ko dito sa Spain. Kasi sa Pilipinas, sino ba naman ang kausap ko ng <laughs> Espanyol doon, di ba? Ayan. Pang, uh, pangatlo, pangatlo na ba? Uh, public transport. Dati kasi uh, nung nag-work ako sa Pilipinas, uh, sa Manila tayo nakatira. So, na-experience natin yung uh, mga tricycle na siksikan, uh, jeep na siksikan, mainit, masangsang, ano pa ba, di ba? Um, ang ingay ng mga busina, tapos yung usok, uh, maitim, <laughs> tapos uh, traffic. Parang na-experience ko talaga yung chaos uh, ng Manila public transport, no? Uh, ang haba ng pila sa M R T, tapos pagbaba mo, kailangan pumila ka pa, magantay ka pa sa jeep, di ba? Um, ang daming stress, kumbaga, na na-experience ko sa public transport sa Philippines. Sorry, pero yun talaga yung aking <laughs> personal experience. And sa tingin ko naman, yung iba nating mga viewers ay nakarelate uh, when it comes sa, sa stress talaga ng public transport sa Pilipinas. EDSA pa lang, di ba? Reality po yan. Uh, hindi po yan fake news. Ayan. Um, next is, pang-apat na ba to? WiFi. Mabilis ang WiFi nila dito sa Spain. Ayan. Uh, bilang isang vlogger or content creator, um, Kailangan natin ng mabilis na WiFi. Dapat pag nag-upload ka, nag-download ka, mabilis. Ayan. Para mas uh, nakaka-share ka pa ng mas maraming viewers sa mga uh, manonood. Ayan. Another one is weather. Napakaganda po ng weather nila dito sa Spain. At pagdating po sa natural calamities, isa siya sa safest. Well, actually, uh, Europe in general, um, I think the safest uh, continent na ata in the world, no? Kasi dito, um, well, wala naman siguro sa atin ang gusto maka-experience, no? Pero never ko pa pong na-experience ang lindol dito sa España. Ang bagyo meron din, pero yung ulan nila parang wisik-wisik lang na ganyan. Wala yung sa atin na parang uh, signal number one, number two, tapos ano na, parang biglang buhos na, di ba? So, uh, kalmado ang weather dito, no? Although, yun nga lang, meron silang four seasons, malamig. Doon ka lang mag-adjust pag malamig, pag may pollen, pag summer, ganyan. Pero dito guys, uh, hindi siya nakakaitim, no? Kahit na magbabad ka dyan sa ilalim ng araw, hindi siya yung sobrang nakakaitim. Well, magbabago naman yung pigment, ang skin color mo, pero hindi siya yung super nakakaitim talaga. Ayan. Another one is, ano pa ba sa weather? Kasi ang daming ano sa weather eh. Um, dito pala hindi sila mahilig magpayong. Kahit umuulan man yan or, well, pag sobrang mala- malakas yung ulan, nagpapayong naman sila. Pero pag yung ambon-ambon, hindi sila nagpapayong. At saka pag summer, hindi sila nagpapayong. Pag nakapayong yan, Pilipino yan. <laughs> Ah, di ba? <clears throat> Ano pa bang gusto kong i-mention sa ano, bagyo, ah, lindol? Um, kaya actually na-maintain nila yung mga old buildings and churches nila dahil walang lindol. Ayan. So, feel ko, um, kaya yon sobrang chill, ganyan. Ano pa ba? Pollution, isa pa yan, no? Ang Madrid, lalong-lalo na, isa siya sa pinaka-cleanest na hangin, na air sa buong mundo. At hindi mo siya pa-expect na meron palang forest part ang Madrid, madami palang puno sa Madrid, may mga wildlife pala sa Madrid. Kaya sobrang uh, nagustuhan ko ang Madrid, ayan. Although wala ako sa city-city, pero kahit sa city kasi meron silang malaking park, malinis ang hangin, wala kang nakikitang um, maiitim na usok na galing sa mga uh, public uh, vehicles nila. Well, dito actually, um, wala silang tricycle, wala silang jeep. Pero yung mga taxis, mga cars, uh, mga, ang tawag dito, mga motorbike, wala naman silang mga um, binubugang mga uh, maiinit na, ang tawag dito, hangin, no? Pati sa, ano, ang tawag dito, mga industrial zone, talagang um, sumusunod talaga sila sa batas. Ayan, ganyan. Ano pa ba dito ang kailangan nating i-share? Another one siguro is tao. Gusto ko yung ugali ng mga tao dito. Siguro like, majority, no? Ang pinakagusto ko is that they are open-minded. Kaya, Kaya yung mga friends ko dito, hindi ko masisisi kung magkaroon man sila ng jowa or madali sila, madali sila nakakahanap. Lalo na yung mga kaibigan natin na members ng L G B T Q I A plus. Parang this is, um, the place for us. Ayan. Ah, dito, they respect each other. Pwede po magpakasal, lalaki-lalaki or babae-babae. Pwede po yan magpakasal. Legal po yan. Nirerespeto po yan ng batas at ng mga tao. Kaya yun ang nagustuhan ko din, no? At saka, well, actually dito, hindi ta-, hindi talamak ang chismis. Kaya, kung ikaw ay nanonood sa video ko, i-share mo na tong video na to kasi ang dami kong parang, ah, information na, na naibibigay sa inyo. No? Yes, hindi talamak ang chismis. Well, actually, yung mga iba, ah, ang tawag nito, they are phrasing you na, uy, ang ganda naman ng suot mo, ang ganda naman ng lipstick mo, ang ganda naman ng itsura mo, ganun sila. And parang feel ko, ah, well, we are not really exotic, exotic here, pero na-appreciate nila yung gandang Pinay. Kaya siguro yung mga friends ko, like majority of them is nakakahanap talaga ng forever ng jowa dito. Ayan. So kung ikaw ay nakikinig ngayon or nanonood sa aking video, malay mo, Spain lang pala ang kasagutan sa iyong malamig na, ano ba, malamig na Pasko, or lone, pagiging lonely. Malay mo, nandito na yung forever mo, oh, di ba? So yan, gusto ko talaga yung ugali ng mga tao dito. Hindi ko alam, parang I feel like I have always been, uh, belong to this community, kaya nagtagal na rin ako dito sa Spain. Another one is culture. Um, hindi ko alam kasi gusto ko yung kultura nila. Um, very diverse yung society, yun din yung isa kong gusto. Uh, maraming expats dito or immigrants. So parang, um, you are not only learning from the Spanish people, pero pati din sa yung mga ibang culture. Lalong-lalo na yung mga galing ng, ah, Latin America, ng Eastern Europe, ah, African continent, or North America, or within the Europe and the rest of the Europe rather. So, ang dami. Yung kultura, yung pagkain, ano siya eh, um, mix talaga. Talagang, um, nakakatuwa, no? Um, medyo nasasad din ako sa part ko na parang, ah, bakit sa Pilipinas hindi natin kaya tong gawin? Bakit sa Pilipinas walang ganito? The first time that I traveled outside of the Philippines, pagpunta ko ng, well, first pumunta ako ng Korea, no? And then after that, pumunta ako ng Bangkok. Doon ko na-realize na, wow, ang ganda pala ng Bangkok. Um, kapitbahay natin siya. Uh, yung Thailand, no? Kapitbahay natin siya. Bakit hindi ganito ang Philippines? Ayan. Pagdating sa, um, sa tourism and everything, no? Organization, public transport, bakit kaya ng Thailand? Bakit kaya ng Bangkok? Bakit hindi kaya ng Philippines? Ako, I love Philippines. Ayan. Pero, Ah, meron lang yung mga bagay-bagay na bakit parang hindi natin 'to nagagawa. We'll, we are behind na yung mga karatig nating bansa nagagawa nila. Ayan. Kung ikaw ay nagta-travel, alam ko makaka-relate ka sa sinasabi ko. Public transport pa lang, alam na alam mo na na wala ka sa Pilipinas. <laughs> O, di ba? Relate much? Okay, another one is um, travel. Okay. <clears throat> Mahilig kasi ako mag-travel. Dito kasi sa Europe, guys, kung meron kayong, um, ang tawag nito, resident card, kahit saang bansa ka ng Europe na nasa uh, European Union, you can travel uh, for free sa mga bansa. Or kung meron kang Schengen visa, you can travel for free na hindi mo kailangang dumaan sa immigration or mag-check ng mga baggage or something like that. Uh, magkaroon ng question, baka ma-offload. So, this is a great opportunity para mapuntahan mo yung mga iba't ibang bansa, okay? Let's mention na lang <laughs> them, yung mga ibang bansa na pwede mong puntahan, ayan. At yun na rin yung mga ibang bansa na napuntahan ko. Pwede kang pumunta ng Portugal, ng Andorra, ng France. Pwede kang pumunta ng Belgium, ng Netherlands, ng Iceland, um, Norway, Sweden, ng um, uh, Finland, ng uh, Estonia, Latvia, ng Lithuania, Poland, Germany, Austria, Switzerland, pwedeng pupuntahan, Liechtenstein, Italy, syempre, uh, Vatican, um, ano ba ba, San Marino, Malta, um, Croatia, um, Romania, Bulgaria, um, I think Cyprus din ata, ayan, Slovenia, Slovakia, Hungary, uh, ano pa ba mga country? Ah, meron din yung mga bansa na pwede mong puntahan na hindi part ng E U, na hindi pa part ng E U, like yung, um, ang tawag dito, uh, Montenegro, Bosnia, Albania, ganyan. So, ang daming perks and opportunities. Sa trabaho, feel ko lang naman kung ikaw ay masipag, kung ikaw ay matyaga, um, ang tawag nito, uh, workaholic, feel ko, uh, Spain is a good choice for you. Aminado ako na mas mataas yung, um, uh, ang tawag dito, mga parang naiipon ng mga tao or mga O F W, mga Pinoy na nasa ibang part ng Europe kaysa sa Spain. Yes, parang kung pupunta ka ng Germany or the U K, mas mataas yung naiipon mo kasi mas malaki ang sinasahod doon. Pero dito siguro, ang isa pang bagay na maganda, well, hindi ko pa siya na, na fully take advantage talaga is yung, um, pagdating sa medical services nila, hospital. Ayan. At saka yun nga, life-work balance, at saka Spain, ang Spain ang isa sa pinaka magandang, um, weather sa buong Europe. Kaya ang daming mga turista, mga British, mga Briton na pupunta rito at saka nagmo-move dahil sa weather ng Spain. Ayan. So yun nga, at first, um, Well, actually at first guys, hindi ko talaga balak na maging O F W or maging overseas Filipino kahit saang bansa. But then, nung nag-aral ako sa Pilipinas, pagkatapos ko matapos yung mga Spanish courses ko, sabi ko, paano ko ba i-apply yung Spanish ko? Saan ba ako ah, pupunta? Paano ko siya, paano yung communication level ko? Sinong <laughs> kakausapin?